Tingnan nyo yung consistency niya. Yan, parang ang sarap-sarap niyang kainin. Gawa ng ice cream yung chef nyo, yung master nyo, idol nyo. Titingnan natin kung paano niya gagawin yung ginagawa niya araw-araw. Ganito yan. Yan, inuna niya yung kasaba na mayroon na yung tubig. Ay, may tubig ba yan?
Walang tubig. Wala pa ng tubig.
Walang.
Yan dyan.
Meron siyang Alaska, meron siyang asukal, meron siyang powder milk na Milk Boy, at meron siyang gata. Ngayon, samahan natin siyang gawin yung business niya. Ayan. Binuhos niya yung gata sa kalahating kilong kasaba. Ayan. At hahaluin niya na. Ayan. Ganyan. Pagkatapos niyan, pagkatapos mawala na yung mga buo-buo, yan, pwede na siyang buhusan ng kumukulong tubig.
Ah, pwede na yan. Tubig.
Na guys, ang mga kumukulo niyang tubig. Ayan na, ibubuhos niya na. Ayan.
Ah!
Ayan, anim na liters yan guys, sa kalahating kilong kasaba. Ayan ah. Tapos, pagkatapos ibuhos, siyempre hahaluin niya. Ayan. Diba ang lapot? Ayan. Ito nga palang gumagawa guys, ayan. Master nyo yan, diba? Ito. Ito.
<laughs> Idol!
Ayan. Idol. Ayan. Ganyan ba talaga paggawa niyan, idol? Kailangan ganyanin pagbalukay, paghukay. Ayan.
Ano talaga yan? Kasi para mapino yung kasaba para maluto siya.
Ayan, para daw mapino at maluto, kailangan haluin ng haluin. Ganyan ang paghalo. Hindi basta-basta ang proseso nito guys. Mahirap din ang paggawa nito. Kailangan mo lang talagang magtiyaga. Ayan. Para ma-perfect yung gawa mo, kailangan mo tiyagaan ang paghalo.
Kailangan may may sipag at tiyaga dito.
Ayan.
Pero madali lang naman yan.
Ayan.
Yan, napakadali lang naman kita eh.
Ayan. Malapot na siya. Mga ilang oras yan bago, ano, bago mo tigilan yung paghalo. Minutes.
Yan, pwede na yan, oh. Yan.
Pwede na. Paano mo malalaman na pwede na siyang lagyan ng mga ibang ingredients?
Yan, okay na yan, oh.
Pagka,
Luto na yan siya, ganyan na.
pag ganyan na, pag ganyan kalapot, ah, okay.
Hmm. Luto na yan.
Tapos, anong susunod mong gagawin?
Ito, lagay na yung mga ingredients.
Ilagay na tong ibang ingredients mo na yan.
Yan. Sukal.
So, ganitong, ganitong ingredients lang guys, makakabuo ka na ng isang ano, ice cream na pang business. Ayan, ganyan.
Milk Boy.
Milk Boy, powder milk. Ayan.
Original yan.
Sige na, lagay mo na. Ayan. Ayan na siya guys. Pag naluto na yung kasaba, ayan na siya. Malalaman yung paglutong-luto na talaga siya kasi sobrang lapot niya at puti ang kulay. Ayan. Tapos, pagkatapos niyan, lalagay niya daw yung asukal at ito. Wait lang, hintayin natin si Master.
Sige. At ito yung ginagamit niya guys na pang mix. Ayan. Improvise niya lang yan guys. Gawa-gawa niya lang yan. Ayan. Ayan. Ganyan siya. So, ayan na siya. Bubuhos niya na yung main ingredient niya na. Ah, optional yan pa lang to guys. Optional lang kung ano niya. Itong gagamitin niya na yan. Optional lang yan. Pwede namang walang ganyan. Kaso lang maarte si Master. Ayan. Lalagay niya na. Ilang taon mo nang ginagawa to?
ten years na yata, sobrang ten years.
Mahigit ten years niya nang ginagawa. So, ibig sabihin guys, master na master na sa ganitong larangan ng business na yan. Yan. Wala nang sukat-sukat yung mga ingredients niya. Dire-diretso na yan. Kasi nga, ten years niya ba naman ginagawa sa araw-araw. Yan. Yan yung pangunahing pangkabuhayan niya. Pangkabuhayan namin. Ayan. Yan na. Tapos, susunod niya tong powder milk na Milk Boy. Ayan. Ilang kilo yan?
three part.
three fourth sa kalahating kilong kasaba. Ayan. Laglag na. Boy, anong pwedeng ano nito? Alternative ng Milk Boy pag walang Milk Boy? Anong Bear Brand?
Bear Brand, pwede.
Ano pa?
Bear Brand lang. Kasi yan lang yung pinag-ano dyan.
Bear Brand. Pag halimbawa, ang kalahating kilo na kasaba, ilang Bear Brand naman yung magagamit?
Pwede yun, ano, three hundred grams na ano, yung Milk Boy.
three hundred grams, isa lang.
Ah, yung ano, Bear Brand. Isang pack.
Paano pag halimbawa walang Bear Brand? Ano pang pwede? Pwede nido. Pwede yung mga ibang mga gatas na ano.
Hindi, hindi ko pa nasubukan yung ano, Nido.
Ah, Bear Brand lang. Pero pareho lang ng sarap. Pareho lang ng lasa ng Milk Boy.
Pareho lang, pero mas malakas mas sa itong ano, Milk Boy kaysa Bear Brand.
Mas malakas kumalsa. So, ayan na siya guys. Iniwan ni Master. Subukan natin. Mix. Aroy. Mabigat pala to. Kailangan pala dito pag gumawa ka, kailangan mamasil ka. Ayan oh, mabigat. Ayan. At kailangan mabilis yung pag-mix mo para yung gatas mo mabilis ding matunaw. Kaso lang, hindi siya kaya mabigat. Pag si Master ang gumawa, ayan, kaya-kaya. Master yan, ayan. Tapos, lalagay niya yung asukal. Asukal na one and three fourth. Ayan. Buhos mo na lahat siya. Bumubula-bula. Ba't tayo pa ibuhos lahat?
Hindi, kasi pag buhos mo lahat yan, hindi maano.
Ah, kailangan dahan.
Bababa yung ano dyan. Iba.
Dahan-dahan yung pagbuhos. Ayan.
Yan lang, tapos halo na naman. Tapos mamaya yung iba.
Paano mo lalaman na tunaw na yung asukal sa baba?
Maramdaman mo yan kasi wala nang ano. Parang ano na siya. Ang pino na.
Okay. Ganyan yung business niya guys, fourteen years. Ayan lang yung kinabubuhay namin. Ayan.
Babad na.
Ay, babad na daw guys. Ayan. Ayan na siya. So, ito guys, yung cart niya. Ito. Ayan. Ito yung ano niya, Princess Ice Cream. Tapos, bababad niya na daw. Ito may laman na. Ay, meron pa siyang laman na konti. Kasi kanina umulan, biglang bumuhos ang ulan, di hindi naubos. Ngayon, gagawin niya, yung ginawa niya ngayon na kasaba, yung bago, idadagdag niya dito. Ayan, dadagdagan na lang yan para bukas, isama niya sa pagbatil ulit. Ayan, ayan. Tapos ito, ito yung cart niya, ayan. Itong cart niya na to, ito, ito. Siya lang gumawa nito guys, ito. Siya lang gumawa nito, pati itong sidecar niya, siya lang din niyang gumawa, ayan. Ay, madiskarte talaga to sa idol niya, ayan oh. Buhos niya na guys. Ayan. At ang isa pa. Ayan. Siyempre, kailangan pantay. Ayan. At ayan. Bakit dalawang tubo lang yan?
Dalawa lang papansin dyan.
Ah, dalawa lang paalsahin. Tapos bukas, para maging tatlo sila, salinan mo na lang tong isa.
Hmm, isa doon.
Ayan. Para maging three flavors siya. Ayan. Ayan. Dalawa lang yung papaalsahin mo na sa ngayon. Pag nagawa na siya, pag naging ice cream na siya, ayan. Pag tapos na, tsaka ililipat doon sa isang, ayan, may isa pang space dito. May isa pang tubo yan dito eh. Ayan. So bukas na. Tingnan natin bukas kung paano niya gagawin. Okay. Ito na yung continuation ng ginawa niya kagabi. Ayan na. Pinasipsip niya na yung tubig sa hose. Ayan. Unang gagawin niya nan, tatanggalan muna siya ng tubig bago siya ila, bago lalagyan ng yelo. Ayan. So, ayan na yung gagamitin ng yelo mamaya. Ayan na. Kinakatkat niya. Ay, ganun siya kadami. Ayan. Dalawang bloke yung guys yung gamit niya ngayon. Simula na siyang maglagay ng yelo. Ayan na. Ayan. Dadamihan niya muna yung yelo. Ayan. Bago niya ilagay. So, ayan. Nagbubudbud na siya ng asin. Ayan.
Usually, itong ice cream, naabot lang siya ng mga fifteen to thirty minutes lang niyang gawin. Mula sa paglalagay ng yelo hanggang sa pagbabatil. Ayan. Naabot lang siya ng mga fifteen minutes to twenty minutes. Ayan. Mamaya, pag nagbatil na siya, guluhin natin. Ayan. Ayan naman. Ayan, naglalagay na naman siya ng asin. Pangalawang layer niya na yan, guys, sa asin. Ayan. Seryosong seryoso yung si Master natin. Mag-hi ka naman daw, Master. Ayan. Hi ka naman sa vlog ko.
Ay mga idol. Basta kayo dyan.
Ayan.
Dito naman tayo sa ating hanap buhay mga idol.
Ayan. Medyo matagal siyang mapuno kasi malalim to guys eh. Mala maano tong tubo niya eh. Mahaba. Ayan. Panibagong asin. Ayan. Ayan. Alam niyo mga ka-vlog, meron akong mga nababasa dun sa mga comment niya na yung mga baguhan sa paggawa ng ice cream na nahihirapan. Nahihirapang ma-achieve yung consistency ng ice cream, kung paano hindi gumaspang yung ice cream. Yun yung kadalasang mga comment ng mga ano niya, mga nanonood ng video niya. Ngayon, saka ano niya naman po, hindi yan basta-basta niya lang na, na ano ng isang anuhan lang, isang gawaan lang ng ice cream na achieve agad yun. Dati, nung baguhan pa lang yan siya, ganyan din kung ano yung nararanasan nyo ngayon, ranas niya rin yan. Nahirapan din siya kumuha ng tamang timpla, kung paano yung pagbatil ng hindi magaspang, yung gawa ng kasaba ng hindi siya, alam mo yun, yung, yung sinasabing lasang kasaba daw. Yun yung problema ng mga baguhan na naranasan niya rin yan dati. Pero tiyaga lang kasi sa kanya kasi inaral niya kasi ang mabuti yan eh. Wala yan siya mapagtanungan dati kasi yung papa niya, kagaya sa, uh, pareho sila ng papa niya ng hanap buhay, kaso lang yung papa niya pareho niya rin na baguhan. Kaya inaral niya. Pinag-anuhan niya talaga yan. Minsan nagsisearch yan siya kung paano mapaano yung ice cream niya, mapaganda, mapa, mapaayos yung lasa. Kaya ayan, katagalan, na, nakuha niya na yung tamang timpla, yung tamang lasa na gusto niya. Tsaka marami na rin siyang mga ano ngayon, mga customers na naghahanap ng ice cream niya kasi daw nga masarap. Eh, eh masarap ba ice cream mo?
Sulit mga idol.
Sulit.
Tayo magbibinta ng ice cream na piki.
Yeah.
Kaya sa mga baguhan, tiyaga lang. Ganun talaga pag ano ka pa lang, baguhan lang. Yung gawin nyo, kasi nga, nagsisimula pa lang kayo, sundan nyo yung mga videos niya, yung mga simula pa lang ng mga gawa niya mga videos. Sundan nyo yun kung paano niya ginawa ko. Step, mayroon siyang mga procedures doon na step by step. Yun lang. Yan, pag napuno na ng yelo yan, kailangan isiksik pa. Yan. Kailangan isiksikin yan para punong-puno talaga siya ng yelo. Tapos yan, asin na naman. So, ayan na siya mga ka-vlog. Tapos na siyang maglagay ng yelo at asin. Tatanggalan niya na ng takip. Nang dahan-dahan. Make sure nyo lang guys na hindi malalagyan ng asin yung loob ng loob nitong tube para hindi siya maglasang asin. Ayan. Ayan. Ito, wala pa siyang laman. Mamaya lalagyan niya pag napaalsa niya na itong dalawa. Ito lang muna yung babatilin niya. Ayan. Yung dalawa. Babatil na siya. Ayan na. Mapapansin niyo, kanina wala to siya. Ito, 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 ito. Yung kalang na nilagay niya ngayon. Kailangan niyang lagyan ng kalang para pag nagbatil siya, ayan, hindi gumalaw yung ano niya. Yung tube.
Hindi angat.
Saka para hindi din mabilis matunaw yung yelo. Kasi pagka gumagalaw yung tube, tapos natutunaw din yung, gumagalaw din yung yelo, kaya mabilis matunaw. Kaya dapat may kalang siya. Pabatilin, pabatilin niya lang yan ng mga siguro mga around fifteen minutes. Tapos, yun na. Tapos na, patigasin na lang. Alam niyo mga kablog, kung tutuusin, mas, mas mabilis yung makina sa paggawa kaysa sa ganitong mano-mano. Pero, yung kapatid ko, meron naman itong makina, malapit lang yung bahay sa amin. Pero mas gusto niya kasi yung ganito eh, mag, magbatil, magmano-mano. Kasi exercise na rin sa katawan niya. Ayan.
Mabilis lang.
Mabilis lang din daw. Dito siya komportable eh. Hindi siya komportable sa makina. Matipid daw to kaysa dun sa makina.
Asin.
Ayan. Antayin natin ito umalsa yung ice cream niya. Ayun mga kablog, kung napapansin niyo may mga bula-bula siya. Ayun yung isang indication na umaalsa yung ice cream. Pag may bula, ibig sabihin, papatubo pa lang siya, papaalsa pa lang siya. Malapot na. Ayan. Ayan.
Malalaman nyo yan pagka luto na siya kasi sobrang lapot niya na, tsaka mahirap na iangat yung ano batil niya pagka ano.
Creamy na.
Tsaka mahirap nang iangat yung batil pagka luto na kasi nga sobrang creamy na, bigat na yung ano niya, batil. Ayan. Ayan. Malapit na. Bilis niya lang umalis kanina, nandun yan sa puwitan ng ano ngayon. Pangalahat, kalahati na. Ayan. Tsaka ang bango niya. Ma maamoy mo talaga yung ano niya, yung powder milk na ginamit. Ayan. Naamoy niyo ba mga ka-vlog? Ayan. Ayan. Tawa yung master ko. Ayan. <laughs> Tumatawa siya. Kung gusto niyo ma-achieve yung ganyang consistency niya, ayan, nabulok na. Ayan. Kailangan niyo lang tiyagaan sa pagbatil. Ayan. Hindi naman nakakapagod, oh. Tignan niyo si master, oh. Hindi pa hingal. Ayan. Ay, bula, bula, ayan. Malapit na siyang mapuno. Hmm. Ayan, may bula pa din, oh. Pagka wala ng bula, luto na yan. Hindi na siya uh, alsa.
Pag tumigil na yung ano niya,
Tumigil yung pag-angat.
angat yung, yung angat niya.
Paano nga malalaman na tumigil yung pag-angat niya?
Hindi na siya, ano, hindi siya mag-spark. Parang hindi, maramdaman mo na na hindi siya angat.
Ah, pero may bula pa din.
Wala na kasi makinis na yan.
Ah, yun na. Yun na yung ano na. Pagka wala ng bula, tsaka daw makinis na yung, yan, yung ice cream yan. So, ibig sabihin, hindi na siya aalsa. Luto na yung ice cream niyo, patigasin na lang niyo. Hmm. Mabilis, wala pang fifteen minutes siguro. Oh. Saglit pa lang, pero tingnan niyo, ang bilis na ng ano niya. So, ayan na mga ka-vlog, yung ice cream niya umangat na. Ayan. Luto na yan siya. Ayan na. Ayan, luto na. Ayan. Ayan.
Ah, gas.
Puno na, matigas na. Mabigat na yung pangbatil niya. Ibig sabihin, yan na yung patunay na luto na. Kasi creamy na siya, ayan. So, antayin na lang natin siyang patigasin niya mamaya. Tikman natin yung finished product niya. Ay, maglalagay pa pala siya ng flavor maya-maya, mga ka-vlog. Ayan. So, tatlong tube yan siya. Ayan. Yan, isa. Empty pa yan. Sasalinan niya na lang yan dito para mag... Ang, ang, ang ending nitong tatlo, ito, kalahati na lang sila ng tubo lahat. Ayan. Kasama yung isa. Ayan. Tsaka para maging tatlong flavor siya. So, anong flavor mong gagamitin dito?
Mangga.
Mangga, avocado, itong isa, chocolate.
Avocado. Chocolate.
Ayan.
Abangan natin yung finished product. So, ito na guys. Luto na daw yung ice cream niya. Tingnan natin yung finished product niya. Ito na mga kablog. Ayan na siya. Ready na siyang itinda. Ayan. Bakit parang ang creamy nito? Patikman nga natin. Wait lang. Tikman natin. Saglit. So, ayan na guys. Ayan na siya. Tingnan nyo yung consistency niya. Ayan. Parang ang sarap-sarap niyang kainin.